Good day, plant lovers. Ayan, for today's video naman po, ang mga locally produced naman po natin na aglonema ang ating ipapakita po. Ayan, kung may magustuhan po kayo, ayan, sa ating mga ipapakita po na aglaws, ayan, maggawa lang po kayo ng inyong list ng gusto nyong i-order, tapos isend nyo po sa ating Juanito's Garden Facebook page po. Ayan, kung bago pa lang po kayo nakakapanood ng ating video po, ayan, welcome po sa Juanito's Garden. Ayan po. May mga na-upload na tayo nung available natin ng mga anthuriums, available po natin ng mga bromeliads, tapos meron din na unang sa sanse. Kaya ngayon po, i-focus naman natin ngayon ang ating mga locally grown na aglonema. Ayan po. Sasabihin ko naman dito kung magkano yung presyo po ng bawat aglaws at saka yung mga name po nila para mas mabilis kayo makapaglista in case po na may magustuhan kayo. Okay, start po tayo. Ayan. Dito sa ating golden baby. Ayan, 2 in 1 yan. Para sa golden baby natin. Kung may maagusto po niyan, for only 180 pesos po yan. 2 in 1 na po yan para sa ating golden baby. Tapos may unicorn pa rin tayo dito ah. Ayan, unicorn natin. Meron tayo dito 4 pots available. 150 pesos po para sa ating unicorn. Tapos ito naman ang ating red peacock. Ayan, may mga available pa rin tayo niyan. Red peacock natin, 130 pesos para sa ating red peacock. Tapos may Lucky Army pa tayo dito. Ayan, Lucky Army, 150 pesos para kay Lucky Army. Red Emperor natin, iisa na to. Sa tanda ko kasi may naka-order na nitong isa. Bali 170 pesos po yan, Red Emperor. Tapos White Tone, nag-iisa na. 2 in 1 yan, White Tone, 150 pesos kay White Tone. Tapos yung Moro Doklok natin, ayan. Moro Doklok natin, 450 pesos lang yan. Para sa ating Moro Doklok, 450. Tapos meron pa tayo dito ng ating suksum. Ayan, kung mapapansin nyo, yung mga dati nating na-upload, medyo maberde ang kulay nila ngayon. Medyo nagpupula na. Ayan, mas nalamang na yung pula niya. Suksum natin, 200 pesos. Ayan, tapos lucky natin na 2 in 1. Ayan, kung may maagusto, lucky na 2 in 1. 170 pesos lang yan para sa lucky na 2 in 1. Tapos meron pa tayong locally grown dito na Green Bowl, 250 pesos para sa ating green bowl. Ang 10 karat naman natin, 170 pesos. Ayan. Para sa ating 10 karat. Tapos may sterling tayo dito. Ayan, 120 pesos lang para kay sterling. Tapos next natin, Orange Aurora. Ayan. May tatlo tayong available para sa Orange Aurora, 150 pesos lang. Tapos ang sunod natin si Black Peony, 250 pesos para kay Black Peony. Ayan siya. Tapos Susan natin na 2-in-1, 250 pesos lang yan. 2-in-1 na yan para sa ating Susan. Ayan po siya. Tapos Long Leaf Suksom. Ayan. Ang pupula na rin ng Long Leaf Suksom natin, 200 pesos lang po para kay Long Leaf Suksom. Ayan. Tapos meron pa tayo dito, ayan, propagation na natin to, si Moon Lemon. Ayan. Kung may maagusto ng ating Moon Lemon for only 200 pesos lang. Ayan, 200 pesos ko na lang binigay yan. Moon Lemon. 400 pesos po ang bentahan natin ito. Nung kinukuha pa lang natin, nung na-propagate natin, binibigay ko na lang sa 200 pesos. Next natin, White Anyamani. Ayan, 2-in-1 yan, si White Anyamani. 150 pesos. White Anyamani na 2-in-1. Tapos ito yung ating Lucky Angela. Marami na ulit tayong available. Locally grown na Lucky Angela for only 250 pesos. Ayan ang ating Lucky Angela. Tapos may nakuha ulit tayo ng Snow White. 120 pesos po para sa ating Snow White. Ayan ang ating Snow White. Tapos meron din tayong Red Anyamani. 130 pesos lang po para sa ating Red Anyamani. Ayan. Tapos meron din tayo dito ng ating Sabsak Horn. 2-in-1 din yan si Sabsak Horn. 150 pesos lang yan ang ating Sabsak Horn. Tapos meron tayo ditong Red Stardust. 150 pesos lang po para kay Red Stardust. Super White natin. Ayan, 180 pesos para kay Super White. Ayan siya, Super White 180. Si Millionaire natin, 170. Ang gaganda ng Millionaire natin, oh. 170 pesos. Tapos, Peach Panama, 150 pesos lang, Peach Panama. Ayan, may apat na piraso tayo. Red Panama, ganun din, 150 pesos kay Red Panama. At saka Pink Panama, 150 rin yan para sa ating Pink Panama. Tapos ito, ang lalaki nitong nakuha natin na Sweet Orange. 150 pesos lang yan, 2-in-1 na din para sa ating Sweet Orange. Tapos Wishes natin, meron pa rin. Ayan, Wishes natin, 80 pesos lang po para kay Wishes. Ayan siya. Tapos ito pa yung ating Orange Stardust na local, nakakuha tayo 450. Isang piraso lang yung nakita ko maganda, kaya yan lang kinuha ko. 450 pesos. Ayan po yung mga locally grown natin na aglaw. Tapos meron pa pala tayo dito. Ayan. Ito yung ating Treasure of Siam. Ayan. 200 pesos each lang. Treasure of Siam. Ayan siya. Nakakahawig niya rin si Yuzu Orange. Ayan. Yuzu Orange natin medyo nagka-curl ang kanyang dahon. 200 pesos lang din po para kay Yuzu Orange. Ayan po, kung may nagustuhan po kayo sa ating mga locally grown na aglaw, ayan, i-message nyo lang po sa ating page po. Ayan, maging maingat lang din tayo sa pakikipag-transact po guys ha, kasi maraming mga scammer po ang nanggagaya sa ating page po. Hindi lang po sa amin, maging sa mga ibang mga plant sellers at saka mga ibang online sellers, napakarami pong nanggagaya na para makapang-scam. Kaya maging maingat po tayo kaya sa pakikipag-transact po. Ayan, always po i-check nyo po ang legitimacy ng mga kausap nyo. Always i-check nyo po yung profile po kung sino yung kachat nyo para makita nyo rin kung may mga post ba talaga sila or ginaya lang nila yung profile pic at saka yung pangalan noong legit na page. Kaya po, kung may nagustuhan kayo, isend nyo na po yung list po ng nagustuhan nyo. And by tomorrow po, yung mga Thailand Aglaos naman ang ating i-upload. Ayan, maraming salamat po.